Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Nangako sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida na patuloy na poprotektahan ang Indo-Pacific Region. Matapos ang matagumpay na trilateral meeting sa Washington, D.C., ayon kay Pangulong Marcos, ito ay oportunidad din para matukoy ang kanilang mga plano para sa ikagaganda ng rehiyon. Sabi naman ni President Biden, nakabatay ang partnership ng tatlong bansa sa pagtataguyod ng isang Indo-Pacific na malaya, bukas, maunlad at ligtas para sa lahat. Binigyang diin pa rin ni Prime Minister Kishida ang layunin ng kanilang gobyerno na palakasin ang ugnayan nito sa Pilipinas at Amerika.
Facing the complex challenges of our time requires concerted efforts on everyone's part, a dedication to a common purpose, and an unwavering commitment to the rules-based international order. This is a meeting that looks ahead.
When we stand as one, we're able to forge a better future for all. And that's what this new trilat is all about, in my view. Building a better future for people across the Indo-Pacific and, quite frankly, beyond, around the world.
Kaugnay pa rin sa trilateral meeting ng Pilipinas, Amerika at Japan, ipinangako rin ni US President Joe Biden kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang karagdagang trabaho at pamumuhunan. Ayon kay Biden, mangyayari yan sa tulong ng paglulunsad nila ng tinatawag na Economic Corridor sa Pilipinas. Ang Luzon Corridor ay inaasahang magkokonekta sa Subic Bay, Clark, Maynila at Batangas. Kaya kasama sa proyektong ito ang investments sa mga pantalan, tulay, clean energy at iba pa. Nangako rin ang US at Japan na tutulong sa Pilipinas sa pagdevelop ng teknolohiya at mga pagsasanay sa pamamagitan ng pagsusulong ng Semiconductor Workforce Development Initiative, kung saan ang mga estudyante sa Pilipinas ay makatatanggap ng world-class training sa mga nangungunang unibersidad sa Amerika at Japan. Maglalaan din ng nasa $8 million US ang Amerika at Japan para sa Open Radio Access Network Academy na nakabase sa Maynila. Magsasagawa rin ang tatlong lider ng Presidential Trade and Investment Mission sa Pilipinas at mahigit $1 billion US na investment ang gagamiting pangsuporta sa ating innovation economy at sa clean energy transition. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!